Alam mo ba na ang sibuyas ay pwedeng itanim sa katawan ng puno ng saging? Nako, napakasimple lang, kaibigan. Panoorin mo lang ito para makakuha ka ng mga idea kung papaano gagawin. Simple lang naman ang gagawin. Kumuha lang kayo ng puno ng saging at ipatong lang sa hollow block or kung saan para hindi mabilis mabulok. Pagkatapos ay markahan nyo lang ng mga bilog sa gilid na sakto na maipasok ang bulb ng sibuyas. Kung bubutasan nyo ito at mainam na gumamit ng matulis na kutsilyo para mapadali ang pagbutas. Ganiyan lang dapat magkakasunod ang butas na may pagitan na kahit 2 o 3 pulgada lang sa bawat pagitan. Kung bubutasan nyo ito at mainam na gumamit ng matulis na kutsilyo para mapadali ang pagbutas. Ganiyan lang dapat magkakasunod ang butas na may pagitan na kahit 2 o 3 pulgada lang sa bawat pagitan. At ganyan na maging itsura, mga idol. Pagkatapos na ng 10 araw, ganito na ang magiging resulta. Kung mapapansin nyo ay may dahon na ito na nasa haba na mahigit isang dangkal. Malusog na mga dahon at berdeng-berde. Sa ganitong gulang ay pwede nyo itong diligan ng tubig para mananatili pa rin ang pagkamamasa-masa ng puno ng saging. Para hindi matuyo ang mga ugat ng sibuyas at mas lalago pa ito lalo. Kapag umabot na sa gulang na 15 araw ay ganito na kausbong ang mga dahon ng sibuyas. Kung mapapansin nyo, mga idol, ay malaki na ang mga dahon at mas umusbong pa lalo, at sa ganitong gulang ay pwede nyo na kunin ang mga dahon at anihin para mapapakinabangan nyo na. Ang idea na ito ay galing pa sa ibang bansa na kung saan ay makuhanan natin ng idea at pwede natin gayahin. Napakaganda nito sapagkat hindi na kailangan mag-apply ng mga chemical at pataba. Dahil sa puno ng saging na ating tinaniman ay nakapagbibigay ito ng mas mahusay na pagtubo ng sibuyas. Kung natapos nyo na ma-harvest ang mga dahon ng halaman nyo na sibuyas, diligan nyo ulit ang mga naiwang bulb ng sibuyas sa puno ng saging sapagkat ito'y magkakaroon pa ulit ng panibagong dahon. Nasa ganon may anihin pa kayo sa susunod na mga araw.